Okay.
Welcome to my vlog, Wences Del from Zamboanga Sibugay. Kaya ito ngayon may pinunta na naman tayo senior citizens na dalawa dito. Ito yung bahay nila. Yung asawa niya, yung lalaki, hindi na nakapagtrabaho kasi paralyzed na. Tapos yung babae naman, matanda na rin. Minsan nakakapagtinda, minsan naman hindi. Kaya guys, tara tayo. Ayan na. Ayan guys, ito yung <clears throat> bahay nila guys. Kung makikita nyo, ito yung bahay nila, maliit. Pwede sa dinay.
Sige.
Ayan. Ayan guys.
Ihaw tagong bangko.
Ayan guys, kung makikita nyo yung bahay ni tatay.
Ali, rat.
Ayan, si tatay. Ito yung paralyzed na asawa ni nanay. Anong pangalan ni nanay?
Consortia? Mendoza?
Si tatay.
Siguro, Tutana.
Ayan, si Ma'am Concercia, si Nanay Concercia, at saka si Tatay Teodoro. Ganito yung sitwasyon nila dito. Kung makikita nyo, ang liit ng bahay nila. Tapos dalawa na lang sila nakatira dito. <clears throat> Kabar, ustedes lang ang kita dito na. Sige, sige. Okay lang, okay lang.
Dili na, dili na, dili na.
Okay lang, okay lang, okay lang.
Okay, okay lang, okay lang.
Kabar, ustedes lang doon sa kita.
Oo, dos lang kami.
Si tatay paralyzed siya.
Paralyzed.
Kwanto niya si tatay paralyzed?
3 anyo? Tulo ka tuig na ka paralyzed?
Tulo.
Tulo.
Tulo na.
Tulo.
So, <clears throat> tulo ka tuig ka paralyzed, dayon nay yaman din sila check ya.
Tulo ka tuig. Oo, wala siya, wala man siya ipa-check up, wala siya. Wala siya.
Wala ko pa-check up, wala man ko check up, wala man ko kwarta.
No, wala siya ipa-check.
Wala man ko trabaho na. Na ako'y bulkitan sa una, hindi pa ko paralyze.
No, bulkitan, no, bulkitan.
Nara oh. Wala naman ko niya bomba ra kay akong gamit oh. Nya na paralyze man ko. Magatulog man ko ani kay kapoy kay ko nagbulkit. Pagmata na ko pagkabuntag, wala na. Wala ko, ano ko.
So, pila na yung mga edad tayo?
Ah?
Pila na yung mga edad?
Anak?
Edad?
Ah, edad, edad.
Oh, edad?
Oo.
68.
68.
68. So,
1955.
ayan guys, kung nakikita nyo, si tatay is 58 years old na. Pero, <clears throat>
68.
68.
68. So, senior na talaga si tatay. Tapos yun na nga,
Ako senior na ko to, 61.
kumbaga naghahanap buhay pa rin. Kaso lang yung hanap buhay niya is, kumbaga, na zero, gawa ng kuwan.
Hindi natuloy gawa nung na-paralyze na nga siya. So ito yung buhay nila dito. Si nanay naman,
Tinda lang ng budbud ba, suman.
Suman.
Hindi man kasya ang kita ko.
Tinda ra budbud. <laughs> Nabagay sobra na mo, wa may bugas, ha, kini ra budbud ra.
Oo.
Wa may malungag.
Dili kasya ang kita, dili kasya ang kita.
<laughs> Tambal gani, paglisod kong tambal ako pang maintenance.
Pero nakakay tambal nga ginainom wala jud.
Kuan, maintenance sa para Losartan, amlodipine, amlodipine,
Kana. Wala katurang ang maintenance nako. Ha? O, kuan, amlodipine og kuan kini unsa to sa Losartan.
losartan.
Losartan ihatag sa akong pagumangkon katong dire. Ari siya sa Kabasalan, itaga ko losartan sa karton. Mahurot naman pod.
Nagpalit na gani ko, nagpalit na ko.
Nay nabili nako sa kabuok.
Nagpalit na ko.
Sa kabuok na lang.
So usahay nakainom ka gamot, usahay wala.
Ha?
Usahay wala, usahay wala, usahay na nakainom.
Pero karon
Nipalit lang jud ko, naninda ko para makapalit lang jud ko.
Og magbalik siya budbod, papaliton nako siya tag 5 ka buok. Usay tulo kay tag 5 na usagod. Nya gamay ra man kay halin sa budbod, tag 2 na ka kilo among kanon. Nya mahal pa kay bugas. Usa ra kilo bugas <laughs> papalit.
Lagi lagi.
Pero gabi-gabi lang mga pag muha ka siya gabi pod. Para kaon na mo. Eh na, budbod pa nagbilin pa kayo. Gahapon pa ni.
Pero nay, tiene ustedes senior citizens card.
Tiene, pero no ay akil ba hindi akil patakaran na veterans kung mga kuan 15 anyos doon kay mga 15 anyos daw el mga gente ki member amo pa daw resibi o si resibi man si kuan si akan sa mga kung kuan 15 anyos daw siya sina no kabar muerto ya gente hindi pa gat resibi kaya yamuri lang na pa pwede resibi kay amo daw 75 yang edad ansina.
Mo pa receive. Si So si tatay no ay tamen.
Si Eli tiene pero na Santa Clara pala eh.
Ta recibi le conforme está.
Oh, ta recibi le, oh, Santa Clara.
Pero onde le ta anda saca ma'am?
Santa Clara, tampasahe pa. Santa Clara, Santa Clara.
Ang senior.
Oo, senior, Santa Clara.
Ang akong pagumangkon dito, ug manghatag og senior tag 6 months pod.
6 months.
6 months man ihatag. Kulang sa kaon. Nya motawag sa ko adere cellphone. Madto ko niya pamasahe pa ingon dito 400 man. Di ang ako makuha nga 3,000 man ang makuha nako. Kuhaan sa motor. Ang isa wala.
So gamay na lang gihapon mabilin.
Kasakit pa, kasakit. Ng layong ba? Yayong?
Nya napay ko'y baril sa kasakit ug kani sa hawak kami senior.
Yayong? Yayong? Hawak kamay, hawak kamay.
Senior pa kanang kuan mo kanang tawag ng monthly dues yearly. Wag yun, di maglisod pa sura jud. Nya mahal na kay bugas.
Malagi <clears throat> malagi kay bugas sir.
Mao yun.
Dayon kanang Kamo ran jud diri duha sa balay.
Oo, kami lang duha.
Then ang inyong mga anak nay, pero layo kayo.
Zamboanga man, Zamboanga. Oo, layo.
Pero naa mo'y kontakan.
Naa mi kontaka. Di lang ko kahawa diri kay galaban pa man gud mi kanang yuta ba. Ang ani na gani among sitwasyon, gusto pa mi batuhon pa mi, tigbason pa mi kay palayason. Alam kung mulayas nga ang may titulo man ko nga sa kuning papa. Lisod jud kayo, halos wa mi makaon tungod gusto man ko muhawa. Siyempre kung galaban mo sa barangay o sa ilaban sa korte kay papahawaon lagi ka pero imo man eh. Sa ako man ning papa may titulo man ko. Hindi siyempre say wa mi kaunan ba di mi mohawa mag-antos mi way kaon ana. Ana kapait jud kay among kinabuhi gyud, grabe kapait. Gusto naman ko mularga. Gusto ko mularga sa Zamboanga, dili ka pwede kay siyempre galaban gud mo pare karon ho. Barangay kay barangay murag 2017 pa mi barangay nami ana. Hangtod karon si mi papahawaon, batuhon kay papahawaon. Gahapon di ba gigukod ko og atsa og kanang botilya kay tigbason kay saksakon ko kay kuan lagi papahawaon lagi.
Gapon, gapon gani, away diya. Ya ako gatindog, gibato ko. Ig ako, ig ah. Ako gibato ko niya.
Ga patukod mig bulkitan gitadtad og kaduha, di gyud mi mabuhi, wala masking pagkaon namo wala gyud mi.
Wa, dito, gibato ko dito. Pag uli, dire ko, gibato gyapon ko.
Magpatukod kag bulkitan di ba naa man kay panginabuhi ana kay naa gud bulkitan gud gitadtad.
Di man ko kalakaw ko dong atong barangay kay ko'y pamasahe ko sa motor. Maglisod man ko lakaw layo man. Wa ko pamasahe.
Ayan guys, kung nakikita nyo si tatay kasi paralyzed na yung kalahating katawan niya. Tapos si nanay naman, pagka may magpapatinda sa kanya, yun lang yung tinitinda niya. Minsan meron, minsan wala. Kaya kung makikita nyo guys, ito ay yung kaldero niya. Ito yung pang-araw-araw nila. Halos sa loob siguro ng isang linggo to.
<laughs>
Ito yung kinakain nila kasi sa ngayon wala silang bigas. So, ito yung sobra ng paninda ni nanay. Ito yung tinatawag sa amin na suman. Ito yung kakainin nila ngayong gabi kasi wala silang bigas. Wala silang pambili kasi si nanay wala ding paninda kanina kasi syempre inaasikaso niya si tatay. Si tatay kasi walang kasama dito sa bahay. So sobrang hirap ng buhay nila. Kaya <clears throat> ako po ay nandito sa kanila para gumawa ng paraan para matulungan natin sila sa pamamagitan ng ating mga may magandang puso na gustong ma-access ang ilang, ma-share ang kanilang blessing. So nandito po ako at kumakatok sa inyong mga puso para sa kanila. Ito naman po ginagawa natin para sa ating mga senior citizen. Alam naman natin na hindi na pwedeng magtrabaho, kaya natin ito ginagawa. Kaya ito si tatay, ilang taon na kayo hindi nakakapag-check up?
3 taon rin hindi nagpa-check up.
Wala, wala. Wala.
Wala talaga.
Kahit isa wala. Kaya wala mo kwarta dyan.
So, diri ra jud ka sa balay.
Kung ako, mag-ano-ano rin ako niyo.
Natambok na tanan.
Pero kanang pagkaon ninyo, Nay, sa sulod sa isa ka adlaw, Nay, makakaon ba budbod?
Maninda gani mi, maninda lang ko kanang budbod mo nang kapalit dili lang say magkuan na lang, magkaon na lang mga kaunsa na lang may mga kaon lang.
Na usahay wala kay tinda, ma'am.
Sahay mangayo ko sa akong pagumangkon. Tagaan ko tag 2 kilo bugas usa ra. Survive lang gabi-gabi.
Di man ko pwede mo asa ka no, di ba? Di man pwede mo asa sa isa lang, siyempre.
Kan survive problem. Ampo lang sa Ginoo ba?
Gabi-gabi na lang jud.
Ampo lang jud ko sa Ginoo.
Oo.
Ah, di ko tagaglain sakit. Kini ra pwede ra kaya na ako.
Pero ang problema kasi na diha tay kay wala jud nimo na maka-check up. Ngayon dugay na kayo.
Wala ko ito. Kung na lang tayo makatabang na kung check up. <laughs> Wala ko check up jud ko.
Mao lagi tay mao bitaw nga kuan.
Wala man jud.
Ako naningkamot jud ko tay nga magpakita ko nga pareha sa inyong sitwasyon nga makatabang ta. Makatabang ta sa
Salamat man ta kay tabang. Salamat jud ko sa Dios.
Ang isa gyud nga kang gikapaitan nako kana bang magtukod na kag bulkitan tadtaron pa mo yun ay nakapait gyud kay sa akong kinabuhi gyud eh.
Salamat, salamat. Salamat.
Ayan si nanay, kumbaga yung plano nila na magpapatayo sana ng bulkitan dito, kaya lang hindi natuloy, siyempre matanda na din, tapos siyempre walang pera, kaya wala, ito lang yung hanap buhay nila ni tatay. Ayan, Nay, kung gusto niyong panawagan dito sa ating camera, manawagan tayo sa ating mga viewers, sa ating mga may magandang puso na gustong tumulong para tumulong sa inyo. Ito na, ikausapin niyo yung camera. Manawagan po kayo.
Kuan pwede ra man siguro Bisaya ra no.
Pwede ra, pwede ra.
Mangayo unta mig tabang kay kuan naman gud, kulang jud kay among kita magtinda-tinda. Duha pa mi, kulang kayo sa pagkaon, kulang pa kaayo, walay say wala gani mi, di mi kapalit og bugas, maninda mi say sud-an lang man ang bugas isa ra ka kilo na kulang kaayo mapila na ka adlaw. Mangayo gyud ta mig tabang, mangayo mig tabang nga maskin gamay lang, mangayo mig tabang. Mao ra man kuan, ikaw diri. Mangayo mig tabang.
Ito si tatay. Isa din tong paralyzed na, pero <clears throat> pasalitain natin si tatay kung ano ba yung sitwasyon niya. Ikaw tay, mag-istorya ka bahin sa imong sakit nga mga itagtabang sa ilaha nga ingon na ka para at least kung naay mo tabang makapagpa-check up ka. Istorya tayo sa camera.
<laughs> Hindi ko kasulti.
Sige lang, sige lang tay. Sige lang.
Okay lang ko.
Sige lang tay, sige lang tay.
Sige.
Istorya lang.
Ang ayaw ta ko tabang sa kanang mayo kasing-kasing ba nga katabang so mapa-check up ko, mapa-check up. Wala pa ko yung trabaho jud. Sa kang pangtambal lang unta, pangtambal. Number ba yun ang pambugas gid namo, pambugas. May ta kong tambal gyud, pambugas. Mao gyud daghang kay salamat sa dunay mga kanang dunay maayo kay kasing-kasing ba. Salamat kayo.
Ayan. Kung nakikita nyo si tatay, ito yung isang kamay niya. Hindi na siya gumagalaw kasi paralyzed na yung katawan niya. Ayan. Kaya, <clears throat> ito yung itsura ng bahay nila. Kung makikita nyo, yung bahay nila, silang dalawa lang nandito kasi mga anak nila is malayo. So, nandito tayo para ma-share sa inyo yung kanilang pinagdadaanan sa buhay para at least makita nyo kung ano yung sitwasyon nila. Kaya ako nandito at nananawagan din sa inyo. <clears throat> Ayan. Dayon nay kanang imong mga anak wala na jud may ari diri.
Wala pa ko anak.
Awa man na siya anak.
Ah, wala kay anak.
Wala siya.
So nagtipon mong duwa.
Ako kuno. Ako may anak ko pero
Siya lang dunay anak.
maura ko na pamilya.
Pito pa man may katuig nag-uban ito.
Oh, may pamilya sila pero igo ra pud sa ilaha pud. Dili pud ko kapangayog tabang sa ilaha kay igo-igo ra pud sa ilaha.
Sige na lang nay, ano, mag-ampo lang ta, mag-ampo jud ta.
Ang mura gyud mura gyud ako, mura gyud sa Ginoo gyud.
Mag-ampo ta nga <clears throat> naay blessing na moabot sa atoa kay daghan man ta mga naay <clears throat> mayo kasing-kasing nga ma-share ang ilang blessing sa atoa. Mag-ampo ta. O unta bahin po ani sa imong kuan ug naa na tay mo ma-share sa ilang blessing, makapagpa-check up na ta. Kay
Mao gyud
makapagpa-check up na ta ug naa tay mga blessing nga moabot diri sa atoa, pa-check up na to na tay. Dayon og imong tambal pod, makapalit na pud ta og tambal.
Oo. Daghang kayong salamat sa inyong ayuda.
Sa mo walay problema kay motabang, willing man jud ko motabang pod.
Di. Kuan man gud kanang sa kuha gud kamoy gigamit sa Ginoo ba nga para makatabang sa mua. Gihimo man niya og stepping stone ba. Makamo wa kayo mi magtuo nga moabot mo ron sa mga dire. Kanang pag buot na sa Ginoo.
Pero tinuod man gyud pud ang kinahimtang namo, tinuod man gyud pud ingon ani.
Pagbuot na sa Ginoo. Wala ka ganiharan ko nang utanay bubalik mo ta mo. Pasalamat jud ko kay sa tanan. Kasi mura yung yampo ginagkampo gyud sa Ginoo nga tabangan lagi unta ko.
Karon na ako pagkamo. Salamat kay ko sa inyo.
Oh, masking gamay tabang lang.
Salamat, salamat ko sa inyo.
Sige lang tayo, ampo lang jud ta. Ampo lang jud ta kay magsalig lang ta.
Ah, salamat kayo.
Hindi ta mawala og paglaom.
Basta ni himo ta ug wala man okay ra pod basta oh, ug wala man wala may motabang okay ra pero basta ni kuan gyud mi nga ani gyud among sitwasyon gyud.
Magampo ta.
Nanginahanglan gyud mig tabang gyud. Ngayo gyud mig tabang pod, ngayo gyud. Wala kay katungod nga.